Iginiit ng ilang senador ang kanilang suporta kay Senate President Juan Miguel Zubiri sa muling pag-ugong ng pagpapalit ng liderato ng Senado. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas.
Isang alingasngas na naman ng kudeta ang umugong sa Senado para palitan ang liderato ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Maghapong umugong ang balita na si Senator Jinggoy Estrada ang magiging bagong pinuno ng Senado. Pero siya mismo itinanggi na ito.
Wala. No truth to it.
Offers to lead the Senate, sir.
No, there's no truth to it. Okay?
But are you ready just in case?
To quell all speculations, there's no truth to it.
Suportado niya raw ang liderato ni Zubiri at hindi niya rin daw alam kung saan nanggagaling ang alingasngas. Hindi rin daw siya handa maging Senate President. Pero sa gitna ng alingasngas, may natanggap na impormasyon si Estrada.
Sir, tatanggalan kayo ng committee defense?
Daw, Daw.
Bakit, sir?
I don't know. Ask the leadership or ask the majority.
Ang ilang senador kinumpirmang may umikot na papel bilang pagsuporta kay Zubiri.
Hindi, pumirma na ako in support of the Senate President.
Nakita niyo na yung resolution?
I signed. Eh, kasi nga parang balik-balik yung mga rumors, so we just want to put the issue to rest.
Ako ay signed a resolution to show my support kay SP and gratitude, dinefend niya ang institution.
Tingin ni Angara may attempt talaga o gustong sumubok para palitan si Zubiri. Pero si Senator Imee Marcos naniniwala na hindi galing sa loob ng Senado ang mga ugong.
Maraming ugong, maraming ugong. Pero lahat ng ugong galing sa Kongreso, hindi sa senador.
Wala naman nakarating na manifesto kay Senator Bong Revilla at nang tanungin kung masaya sa pamumuno ni Zubiri,
Okay naman. Okay naman ang kanyang <laughs> leadership. I'm willing to sign the manifesto para sumuporta sa kanya.
Samantala nang tanungin naman si Senator Bato de la Rosa,
But you're supportive of his leadership? Ni SP? Suportado niyo pa siya, sir?
Sinubukan kuhanin ang panig ni Zubiri pero hindi ito nagpaunlak ng panayam. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.